Hi guys, from Chie Navarro's channel, this is your Chikadora. So guys, naniniwala ba kayo sa evil eye? Yung mga taong may maiinit ang mata?
Ang hirap kasing ano.
Yung mga tao na parang ayaw kang makitang masaya, umaasenso sa buhay, sa madalit salita, inggitera.
Paano ko ba tatanggalin? Cut mo muna kaya. Yung meron sa'yo ito. Basta.
<laughs> Alam nyo ba guys na okay lang naman tayong mainggit, pero yung inggit na gawin natin itong inspirasyon, hindi yung inggit na hahaluan mo ng galit at poot.
Yan pa lang kaya. Ito niya, ano yan? Basta nga, panlaban niya sa masasamang tao.
So yun guys, medyo paso na talaga ako sa mga taong inggitera eh.
Oh.
Kaya talaga namang nag-order ako nitong pangontra sa kanila.
Oh.
At ito nga yung Evil Eye Bracelet. Yan. So medyo ninenervyos ako kasi baka mamaya epic fail na naman pala tong nabili ko.
Sana hindi epic. Ano, epic fail.
Pero for surprise! Tada! Yan! So kung ano po yun nasa picture, iyong iyon ang dumating sa akin. So thank you Lord. Yan. So Uh, pwede siyang pang everyday use. Napakaganda po niya sa personal. And yan po, isusuot ko siya. Itatry ko siya. Yan. Pero sa ngayon, araw-araw ko na po yung gamit talaga. Pangontra usog. Yan. So guys, syempre, una pa rin naman sa lahat si Lord. And naniniwala ako na kung ano ang ginawa mo sa kapwa mo, ay babalik din sa'yo. So guys, be kind always. Love you all!
Okay.